Eh siguro naman makakahanap tayo ng trabaho sa lugar na to.
Siguro nga.
Kuya, hello? Paano paghanapan kayo ng N B I clearance, no?
Eh, hindi naman siguro kailangan yun.
Anong hindi? S S S, T I N number, I D.
Samson, paano na to?
Ay, naku ate. Ako na ba? Eh kung si Billy nga nakapag-enroll, di ba? I'm sure makaka-apply ka ng trabaho. Mm. Carry mo na? Okay ka na? Yes. Sa tingin niyo ba yung anak niyo, okay na?
Eh, alam ko, kinikimkim lang lahat ni Billy para sa amin.
Eh, ganyan naman talaga yung batang yan, eh, no? Naalala niyo ba na wala sa atin si...
Tama na yan. Tama na. Uy, tigilan niyo yan! Lalo na ikaw, Aubrey! Yung hika mo!
Billy! Aubrey! Hindi na ako kain ng lobo.
Uy! Aubrey! Aubrey! Dali na natin sa ospital! Hika lang yung sakit niya.
Kung pina-check up niyo sana ng maaga yung anak ninyo, eh, hindi sana umabot sa ganito.
Ah, Dok, ano ang ibig niyo sabihin?
May butas sa puso ng anak ninyo. Abnormal ang daloy ng dugo niya. Mas marami ang napupuntang dugo sa baga niya, kaya madalas siyang kapusin ng hininga. Akala niyo nga, hika lang, hindi ba? Pero ito ay pulmonary hypertension na.
Dok, baka naman ho, may ibang paraan na pwedeng gawin para sa anak namin.
Meron. Kailangan natin siyang maoperahan sa puso.
Wala po kaming ganong kalaking pera, Dok. Pero gagawa kami ng paraan. Maligtas lang po yung anak namin.
Dok!
Aubrey! Aubrey! Ano nangyari? Ah, Aubrey!
Nay, Tay, paano kung may mawala ulit sa atin?
Belinda, anak. Hindi na mangyayari ulit yun. Hindi na tayo magkakahiwalay. Wala nang mawawala sa atin. Pangako ko yun sa'yo. Pangako yan ng tatay mo sa'yo.
Sa tingin niyo ba, hindi naalala ni Billy yun?
Nakakalimutan ba ni Billy yun?
Ayaw lang niyang pag-usapan.
Ay, ako na.
Ah, Jean, balot nga pala ulit para sa'yo.
Hmm. Thank you. Alam mo, kunin mo na yung isa.
Hindi na.
Mo, mas kailangan mo to eh, para pampalakas ng tuhod, mas mabilis ang pagpadyak mo, di ba? Lando, kunin mo na! Talaga? Sige na. Bye-bye. Thank you. Hello, Ate Toyang.
Oh, oh, okay na kayo ng nanay tatay mo, ha? Eh, eh, kilala kita eh. Baka na pumasok sa utak mo, ewan ko na sa'yo.
Ano ibig mo sabihin, Ate Toyang?
Asus, alam mo, ikaw, ikaw bata ka, hindi ka lang ano eh, singer, actress ka pa, oh. Alam mo kung ano sasabi ko. Ano pa din si Lando?
Ate, sa ngayon, aminado ako na wala akong pwedeng gawin para kay Vince. Pero yung kay Lando, ate, may solusyon.
Billy!
Sige na ate, sorry, bye-bye.
Hello, hello, Billy! Chubby ka. Hello, Billy, Chubby, cha, Choppy, Chubby. Hello. Anak na ngo.
Oh, kawawa naman si Vince. Sinabi mo. Cute pa naman niya.
Yeah, Erica. He really is cute. Actually, type ko rin yung boses niya. More than that, Billy. Pero, don't you think he's kinda tanga? I mean, to try to kill himself over that girl, hindi naman ganong kagandahan.
Bongga! Bongga! Harvest time na! <laughs> Alam mo ba? Tumawag sa akin yung mayor ng Kabigting. Iniimbitahan kang kumanta para sa birthday niya, oh! Mm.
Ano? Kabing? Saan yun?
Dead man na kung saan man yun. Basta kakabig tayo doon. At ang importante, napapansin ka na ulit. Mm. Hmm. Eh, kung uminom ka naman kaya ng insecticide. <laughs> Hoy, joke lang. Darling, joke lang!
Alam mo, Diana, mas bagay ka pa kay Vince.
Of course, Jackie.
Mas magaling ka naman kumanta dun, no? Kesa naman sa dead girl na yun, no?
Sabi nila she's still alive. Chadlene, who cares about her?
Ah,
Yes?
meron lang sana akong ipapakiusap sa'yo.
May ipapakiusap. Like a favor? Duh, bakit? Close ba tayo?
Ah, yung Yung sisiw nung, nung balot na natapon. Um, Diana, ako yun, hindi yung janitor. Napilitan lang magsinungaling ng tao para, para hindi ako mapahamak kasi nga,
Pinoprotect ka niya? Why?
ano lang talaga, mabait lang talaga yung tao, ganun.
And you're saying that I am not.
Hindi, hindi sa ganun. Diana, gusto ko lang sanang itama yung mali at maparusahan kung sino yung dapat maparusahan. Eto. Eto.
Yan ang peace offering mo? I don't eat balot.
Diana, pwede mo tong ipangpokpok sa akin bilang parusa dun sa nagawa ko sa'yo.
What do you think, girl?
At teka lang, teka lang, ah, Diana, please, papakiusap ko lang sana. Sana ipangako mo sa akin na kakausapin mo yung may-ari ng school para maibalik sa trabaho yung kaibigan ko. Please.
Deal.
Please.
Jean! Jean! Jean. Jean. Jean, nakita ko lahat. Bakit kailangan mong gawin yun?
Alam mo, Lando, sa punto ng buhay ko ngayon, ito na lang yung, yung pwede kong gawing tama.
Ang alin?
Puro na lang ako kasinungalingan. Kailangan ko nang magsabi ng kahit iisang totoo lang.
Anong sabi mo, Jean?
Hmm? Sayang yung balot. Ang sarap. <laughs>
Ginawa mo kasi yun, yung tingnan mo. Mm. Makakatuloy, eh, eh.